Ilang piraso? Ba't ang dami nila? Bakit A four? Baka, baka, mali, baka mali yung ano mo.
Dami, oh, nagdarami. Mama, baka maggusto.
Ha? Baka hindi A four ang hanap mo.
A four yan, hindi A four ma.
A four to, ayun oh, bitin ng ano.
Kasi pag talaga sinabi A four, A four, kasi nagugulat.
Tsaka maka, makapal to.
Magugulat pag nagpasa na, magugulat. Aba, oh, ito A four.
Tsaka may nakasulat tong A four na wala.
Pabili po. Coffee ko brown. Isa. Kano yung utang ko?
Okay.
Tatlo lima nga.
Hindi kailan mo babayaran?
Hindi, ngayon na sana eh.
Kasi kailangan ko.
Kaya nga.
Ano, tatlong lima.
Oo.
Tsaka dalawang kape.
Oo.
Kano yun?
Ah. ninety, one thirty-five.
Ha? one thirty-five yung tatlo?
Hindi. Oo, one thirty-five yung tatlo lima.
Plus thirty. one thirty-five?
Hindi.
Hindi one sixty-five.
Ah.
one sixty-five. thirty-five na lang nga.
Hmm.
Dalawang hotdog. Tatlong itlog. Ay, dalawang itlog na lang din. Ano?
Ay, isang ito na lang po.
Isa na lang.
Kasi sure ko na lang maliit. Wala.
Ito na. Ay, yung ano lang, tipo forty. Binabaon niya. Ah. Ito na lang yung ano ko, pang lalaki. Ano, twenty-five at saka ten, thirty-five. Ah. Mm-mm. Ano yung binibili mo? Yung century na ano, yung hindi maanghang? Ah, yung maanghang. Sige. Magandang umaga mga kasari. Kape tayo mga kasari.
Magandang umaga guys. Uh, ngayong umaga guys ay pupunta ako ng bayan at doon ako mamimili. Ayan, naglilista-lista muna ako ng aking bibili mga, kas mga kasari kasi maganda yung may lista tayo para alam natin kung ano yung bibilhin natin. Naglilista-lista muna ako mga kasari kung ano yung bibilhin ko. Ay mga kasari, abangan nyo na lang yung aking ano, kung ano yung mabibili ko mamaya. Ayan guys, andito na kami sa bayan. Kasama ko yung anak ko. Kasi mamaya pa ang alaga niya kaya ngayong umaga na kami namili para wala kaming bitbitin na bata. Ayan guys, bago kami mamili, kakain muna kami kasi hindi pa kami nag-agahan.
Ayan mga kasari, pauwi na kami. Ah, hinihintay ko, hinintay ko lang saglit yung anak ko kasi pinapunta ko siya sa isang grocery kasi doon sa una namin pinuntahan na grocery, wala silang Ariel na liquid na may free. Pinapunta ko siya doon sa grocery na may ano, may Ariel na liquid na may free. Ayan, nakadalawang box kami mga kasari oh. Tapos bumili rin ako ng clay kasi kailangan ng mga estudyante ngayon yung clay. Naubos na yung clay ko eh. At bumili ako ng ilang pirasong ballpen lang. Ayan guys, may nagtitinda dito ng mga halaman. May nakita akong ano, yung hindi ko alam kung pang ano to sa halaman eh. Ito oh. Bibili ako ng ano kasi nagtanong ako kung magkano, singkwenta lang daw. Kasi may binili akong ano tawag nun, puno ng kalamansi eh, hindi ko pa naililipat sa paglilipatan ko. Kaya bibili, bibili ako nitong pang ano. Ate, ano nga ba tawag nito, te? Ah, sige te, pabiling isa. Pangdagdag dun sa ano ko.
Sa mga halaman.
Sa ano?
Ano pa ng mga lupa nung isang linggo na dito lang.
Oo. Hindi, may lupa na ako dun, te. Parang gusto, parang type ko siyang ilagay. Sa kalamansi, te.
Ayan.
Pwede?
Uy, lahat po.
Ah, lahat yan.
Ito po yung mga madalas hinahanap sa akin kasi ang hirap na kasi tayo sa lipa dito.
Yun nga, sabi ko ba, sabi ko ba naman, te, sabi ko, saan kayo nakakabili ng ganyan?
Kasi wala na tayong palaya.
<laughs> Na, ina, but,
Hindi alam po. O ngayon, yan naman ang lupa natin ngayon.
butit napatambay ako dito.
Kahit pa paano nakabili, sa pain pa kasi banda dito.
Wala na?
Talaga dito sa malapit.
Ah, sige, te.
Okay, thank you.
Akala ko na wala yung ano min eh. Ayan mga kasari, nakauwi na kami. Ayan, ayan ang napamili ko mga kasari. Oh. Itong school supply mga kasari, bubuksan ko na kasi ipopost ko to sa F B kasi marami naghahanap ngayon ng, ano, ng clay. Bubuksan ko na ito mga kasari kasi para maipost ko na. Makita ng mga nanay ng mga estudyante na may tinda akong ganito.
Marami akong binili nung bago magpasukan mga kasari. Pero naubos na rin. Isa na lang yung natira doon. Kulay black ata yung natira doon. Kanina madaling araw, may bumili sa akin. May natira pa kasi akong pink at saka yung black. May bumili ng pink kanina madaling araw. Kaya bumili ako ng ilang piraso ba itong binili ko? two, four, six, eight, ten. twenty ang isa niya mga kasari. Tapos sabi ng Chinese, ay, twelve? twelve pala. two, four, six, eight, ten, twelve. twelve pala itong binili ko mga kasari. Ayan, twelve siya. Tapos sabi ng ano, Chinese ata yung nagbabantay doon, yung may-ari. Ano, tao, ano, naka-discount daw ako. Ginawa niyang eighteen ang isa nito. Imbis twenty ang isa. Ginawa niyang eighteen. Tapos bumili ako ng ilang pirasong ballpen. Ayan, may naghanap kasi nitong kulay green. Tapos yung anak ko, sign pen. Ano, kumuha yung anak ko isa. Tapos itong dalawa, pangbenta ko. Kasi may nagtanong sa akin ito kahapon. Ayan. Yan lang yung binili kong school supply mga kasari kasi nagmamadali kami at mamimili pa nga ako. Ito kasi muna ang una na binili ko pagkatapos namin kumain ng anak ko. Pumunta muna kami dito bago kami nagpunta sa grocery. Pumunta muna kami sa bilihan nito. Ayan. Ayan mga kasari, pupos ko muna ito mga kasari para may maraming nanay makakakita na may tinda akong ganito. Ayan mga kasari, mag-unboxing na ako ng aking ano, yung napamili namin kanina. Ayan. Kanina mga kasari, bumili ako ng sotanghon. Anim lang binibili ko, tapos sabi ng tindera, gawin ko na raw sampu para sixty lang. Ayan, sampung piraso. Napabili tuloy ako ng sampung piraso mga kasari. Ito naman, doon to sa ano, sa huli naming, ano, huli naming pinuntahan na grocery kasi naghahanap kami ng Ariel na may, ano, may pre. Wala din, naubusan din sila. Kaya ito na lang yung binili namin. Nagpakuha pa uli ako nito kahit mayroon pa ako. Sayang kasi yung pre mga kasari, oh. Sayang yung pre. Eh, mabenta rin naman sa akin ito mga kasari. Sayang yung isang araw nung namili ako, eh, mayroon pa doon. Ang dami-dami pa. Biglang naubos. Kinuha na naman siguro lahat ng mga, ano, mga namimili na may mga tindahan. Inubos na naman nila yung may mga pre. Ayan, bali dalawang kahon to mga kasari. Uh, bali yung napamili namin lahat-lahat. Kasama ito. Kasama yung, kasama yung aking ano. Ay, hindi pala kasama pa yung ano ko. Ah, kasama yung ano mga kasari. Kasama yung mga clay na binili ko. At saka ito. At saka itong dalawang ano to. Liquid na ito. Nasa four three lahat na pamili namin. Ayan. Ay mga kasari, dalawang kahon to mga kasari kasi pinabukod ko yung mga sabon-sabon. Kasi minsan hindi ko na-unboxing agad. Baka mahawa yung mahawa ng amoy sabon tong mga mga hindi mga sabon-sabon. Ito, ito. Ay, ito, ito pala unahin ko mga kasari. Kaya pinabukod ko. Hindi ko, hindi talaga ako napayag mga kasari na hindi ko ibukod yung mga sabon-sabon. Ito, buksan ko na rin ito. Talagang pinabubukod ko yung mga sabon-sabon mga kasari. Kasi minsan, pakiramdam ko kasi nahawa yung amoy dun sa mga ano, sa mga Tawag nito. Ayan. Ito, ito. Ihuli ko na pala ito mga kasari, itong mga sabon-sabon na to. Ihuli ko ito. Hmm. Ayan. Tingnan mo yung amoy mga kasari. Ano, pagkabukas ko ng ano, ang tapang ng amoy. Ayan, mamaya na lang yung mga kasari, unahin ko ito. Itong isang kahon. Ayan. Ayan, kumuha ko Scotch Brite na may foam. Ano, maliit at saka ano, malaki, magkadikit na sila. Pero kumuha din ako ng ganito kasi pang amin ito. Ito sa para sa anak ko ito. Ayan, bumili rin ako nitong ano, itong tissue na ito na ganito. Dalawang ganito lang. Kasi minsan may naghahanap ng ganito mga kasari. Tapos kumuha rin ako nito mga kasari, ganito kalaki. Para pang kuskus ko dun sa ano, uh, dingding namin sa paliguan, sa tiles. Kasi nahirapan kasi ako mga kasari pag maliit, pag ito malaki. Isang ganunan ko lang dun sa ano, dingding ng paliguan namin. Tapos ito, dos des, apat na ganito na kinuha ko kasi wala yung kulay puti. Tapos ito, kulay pink dalawa. Ito pang amin lang ito mga kasari. Tapos itong ketchup na nasa pack. Ayan, dalawa lang kinuha ko. Hindi ko matandaan mga kasari kung dalawa lang kinuha ko nito. Tapos patis. Meron pa naman ako doon sa tindahan mga kasari. Kumuha na rin ako kasi baka isang linggo na naman ako bago makabalik ng grocery sa bayan. May alaga na ako bukas. Ayan, kahit mayroon pa ako ng dalawa, kumuha pa rin ako nito. Tapos toyo, mayroon pa din ako doon. Bumili na ako ng apat nito kasi ito ang mabilis maubos sa akin mga kasari, itong toyo. Tapos suka, mayroon pa rin ako doon pero kumuha pa rin ako mga kasari. Tapos ito pang amin lang ito mga kasari. Isang ano, isang tay na choco. Tapos Knorr na pangsigang, ayan may presyang ano, ah, kape na blanca. Dagdag kita na rin mga kasari. Tapos wak, isang tay. Tapos ito mga kasari, oh, nasa pack na ano, condense. Ano, mabenta sa akin ito mga kasari. Ah, nung huling namili ako nito, ang bilis maubos. Kaya ang ginawa ko, dalawang balot na binili ko. Ayan. Hindi ko alam kung anong ginagawa nila dyan mga kasari. Pinapalaman ata nila. Tapos yung ano, Knorr cubes. Ayan. Yung pork may free ding isa. Tapos yung chicken mayroon ding free na isa. Asukal. Ayan. Kalahating kilo lang. Mayonnaise. Ayan. Meron pa ako ng mga kasari. Pero bumili na rin ako ng kalahating tay.
Ano, iodized, pang amin lang ito. Ah, bali apat pala kinuha kong ano mga kasari, ah, ketchup na nasa pack. Magic sarap. Ah, crispy fry na spicy. Isa lang binili ko kasi ano, minsan lang may naghahanap nito. Tapos itong ano, kulay red, original. Ayan, tatlo. Tapos ketchup na nasa bote. Ayan, dalawa. Pero may isa pa ako doon sa tindahan. Tapos itong Knorr seasoning. Ayan. Ano, minsan lang nabili yung kapitbahay ko nito pero bumili na ako kasi pag naghanap para may maibigay ako sa kanya. Tuyo, ayan, dalawa na binili ko. Tapos itong mga dilata ko mga kasari. Ayan, dahil kalbo na yung dilata na istante ko ng mga dilata doon. Ayan, apat na mega green. Tapos yung red, apat din ng red. Tapos century tuna, isang ano, hot and spicy at saka isang flex in oil, tigi-isa lang. Minsan na kasi may nabili niyan sa akin mga kasari. Dalawang Reno. Tapos dalawa nitong corned beef. At saka ano, mackerel, dalawa. May isa pa ako dun sa tindahan. Meatloaf, dalawa din. Tapos dalawa din itong Caño Norte. Dalawang maliit lang. Ayan. Ayan lang, ayan lang mga dilata ko mga kasari yung binili ko. Ayan. Ayan, ito naman yung nasa isang box mga kasari. Nagmamadali ako mga kasari kasi parating na yung alaga namin isa. Ayan. Ayan, cream silk na green, may free. Tapos itong conditioner na Pantene, ayan, may free na ngayon. Nung huling bumili ako mga kasari, wala siyang free. Ayan, nakakuha tayo ngayon ng free nito. Tapos Pantene na ano, na shampoo, ayan, may free din. Keratin na kulay pink, ayan, may free itong dalawa. Antibac na single, ayan, may free din isa. Tapos surf, ayan, may free. May free din isa. Pag bumili ka ng lima, may free siyang isa. Tapos may red, may red din ako niyan. Ayan. Ayan, pag bumili ka ng isa, may free, ano, may free isa. Tapos, Palmolive na pink, ayan, may free din isa. Halos may free yung nakuha ko mga kasari. Ayan. Sunsilk na ano, green, ayan, may free din isa. Tapos todo tipid, marami pa ako doon mga kasari. Kumuha pa rin akong apat na piraso lang. Kasi nga, baka isang linggo na naman tayo bago makabalik ng, ano, ng grocery sa bayan. Kaya kahit mayroon pa, kumuha na rin ako. Itong kala, ako lang ang nagamit nito mga kasari. Puro todo tipid ang binibili ng mga customer ko. Ayan, apat lang din kasi mayroon pa ako doon. Ayan, may pride na sila mga kasari, oh. Nung huling namili ako talagang walang pride. Ayan, lima lang yung kinuha ko. Tapos, ano, Bioderm na kulay, ano, Bioderm na kulay blue. Kumuha na ako ng anim kasi Bioderm yung mabenta sa tindahan ko.
Anim na yung binili ko. Hindi, hindi masyado mabenta yung kulay pink. Tapos ito, kumuha ko nito mga kasari, one liter. Kasi yung kapitbahay ko, malaki yung binibili niya. Tapos yung Ariel kong ano, powder tatluhan, dalawang anim na kinuha ko. Kasi mabenta to sa akin mga kasari. Ayan, may pre itong isa. Di ba mga kasari? Ang dami kong nakuhang pre. Dagdag kita din mga kasari yan. Tapos sunod sa maliit na lavender na Zonrox, ayan, dalawa. Tapos ito, may tigdadalawa pa ako sa tindahan, kaya tig-isa lang yung kinuha kong isang lavender at saka itong ano, original. Ayan, yan yung lahat na pamili ko mga kasari. Ayan mga kasari, yan lang lahat na pamili ko mga kasari. Kasama yung clay, ay nasa ano po yan mga kasari, ay five, ay four three lahat. Ayan. Kasama yung ano mga kasari, ay yung sotanghon na yan. Ayan, isang linggo na naman tayo hindi makapamili mga kasari, kaya bumili na ako ng medyo marami. Ayan guys, tapos na ako mag-display. Ayan, nadagdagan na yung ating nakasabit dyan. Ayan. Ayan. Yung mga conditioner ko. Powder na surf. At saka tatluhan ng mga powder. Tapos ayun yung mga liquid ko. At saka downy na single. Yung mga shampoo ko. May ano na pala doon mga kasari oh. May bakante ng lagayan ko ng mga pigtas-pigtas. Ayan. Yun yung lavender kong ano mga kasari. Naubos na agad yung lavender ko. Yung sumunod sa maliit na Zonrox. Tapos yung mga sabon-sabon kong jumbo. Ayan, mga kala, todo tipid, Zonrox na maliit. Tapos yung mga sabon kong mabango. Mga dos des. Tapos ayun yung mga stock ko. Tatluhan na powder. Tapos mga kala, todo tipid dun sa pinakadulo. Mga stock ko yan guys. Tapos yung mga downy kong single na surf. Ano, ano tawag dyan? Ah, ah, basta mga fabric conditioner yan. Red at saka ano yan, pink. Tapos ito naman yung aking pigtas-pigtas na mga downy. Pinagsama-sama ko na kasi wala akong lagayan guys. Powder na tatluhan, downy na tatluhan, surf, tatluhan na fabric conditioner. Tapos ayun, may, may stock tayo doon guys na ano, oh, surf liquid. Ayan. May stock tayo guys kasi nga nakakuha. Minsan lang kasi may free yung surf liquid na yan guys. Kaya ayan, bumili na ako marami. Tapos may, may, may isang type ako nakasabit dito sa ano, sasabitan ko. Ayan yung mga ano, downy na single. Ayan, napigtas-pigtas. Ayan, powder na surf na pigtas-pigtas. Ayan, wala tayong lagayan guys. Kaya ayan, pinagsama-sama ko lang yung mga yan. Ayan. Ayan yung isang lagayan ko na ano, mga pigtas-pigtas na kape. Ayan, sama-sama na dyan. Magic Sarap, kape, Milo, Energen. Ayan, sama-sama na yan dyan guys. Tapos ito naman, yung sabitan natin ng mga ano, Bear Brand. Choco at saka milk, Milo, Energen, Vanilla Choco. Ayan, napahaba na yan. Ayan, seasoning. Ayan, mga palaman. Ayan, hanggang doon. Ayun. Tapos ito naman yung isang sabitan ko pa ng kape-kape. Ayan. Mga twin na kape. Ayan. Yung twin natin mga kasari ay ilang klase lang yan kasi yan lang yung nabibili sa tindahan ko. Tapos ito naman yung isang estante kong sari-sari ang laman, toyo. Ayan, nandyan yung asukal ko. Wala pa akong paglalagyan ng asukal mga kasari. Kaya dyan ko muna nilagay. Ayan, halo-halo na yan sa tanghon. Ah, yung tomato sauce. Dito sa taas naman ay mga cotton buds, pangkuskus ng pinggan, katol. Ayan, band-aid, pusporo. Doon naman sa taas ay may mudis din ako doon na nilagay. Panty liner. Ayun, hindi kita guys kasi nga gawa nitong aking ano, nakasabit. Bulak, ayan, pang ano sa kilikili, Rexona. Ayan, sari-sari ang laman dyan. May ano din ako dyan tinda guys. Yung tawag nito, Yung ano, gel. Ayan, may gel din ako dyan guys. Ayan ang laman ng aking isang estante na yan. Yan. Dito naman tayo sa ano guys, sa mga dilata. O, di ba guys? <laughs> May laman na naman yung ating ano, may laman na naman yung aking estante ng mga ano, dilata. Ayan. Mga ilang araw lang makakalbo na naman yan guys kasi isang linggo na naman ako bago makapunta ng ano, ng bayan. Ayan. Dito naman sa baba. Itlog. Ayan, lagayan ko yung bakante na yan ng mga soft drinks na nasa plastic bottle. Hindi pa ako nakakabili. Yung aking ballpen dyan ko nilagay kasi bawal pala mainitan yan. Kaya pala natutuyo yung ibang ballpen ko. May natuyo na naman akong isa guys. Yung mantika ko, ayan. Ilang, limang bote na lang pala. Dito papabili na naman ako sa asawa ko. Ayan yung mga crispy fry ko. Ayan, Tasty Boy. Ayan yung mga nasapak na ano, ketchup. Ayan. Ayan lang guys. Hanggang dito na lang tong aking vlog guys. Maraming salamat sa panonood at suporta nyo.